Pinangunahan ni First District Congressman Mark Enverga ang pamamahagi ng tulong pinansyal at iba't ibang kagamitang pang-agrikultura mula sa nasyonal na pamahalaan para sa mga mamamayan ng bayan ng Infanta, Quezon. Nabatid na umabot sa mahigit dalawang libong uh, mga residente ng nasabing bayan ang nabigyan ng tulong pinansyal mula sa Department of Social Welfare and Development sa ilalim ng programang uh, Aid to Individuals in Crisis Situation para naman matulungan ang mga magsasaka mula sa iba't ibang kooperatiba sa nasabing bayan na mas mapataas pa ang aning produkto ay pinagkalooban sila ng mga kagamitang pansaka at abono mula sa Department of Agriculture. Ayon kay Congressman Enverga, kailangan ng suporta para sa mga magsasaka dahil dito nakasalalay ang mga pagkain ng mamamayan at upang mas maraming produkto ang mabibili sa merkado. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Infanta Vice Mayor L A. Ruanto sa mga ahensyang patuloy na nagbibigay ng suporta sa kanyang mga kababayan sa pamamagitan ni Congressman Enverga, katuwang si Governor Doctor Helen Tan at Sangguniang Panlalawigan na patuloy na nagbibigay ng iba't ibang serbisyo, proyekto at programa. Bukod kay Ruanto, dumalo at nakiisa din sa naturang aktibidad sina Konsehal Uwi Cuento, Konsehal Kirk Gurango, Konsehal Manny America, Konsehal Sherwin Avellano at mga punong barangay.
So sa atin naman po mga magsasaka, napakaswerte po ninyo dahil ginagabayan po tayo personal pang pasensya ng ating pong Regional Executive Director ang nandito upang ihatid ang mga napakahalagang tulong para po sa ating samahan, sa ating pong bayan. At sa makatuwid, kami po ay makatapos po dito sa bayan ng Infanta ay tutungo po ng bayan ng General Nakar upang magbigay po ng karagdagang tulong din sa ating mga kapwa magsasaka at mga magbababoy. So maraming maraming salamat muli sa ating pamahalaang nasyonal at sana po muli ay makatulong po ang anumang halaga na ating pong matatanggap o anumang bagay ang ating pong matatanggap sa araw na ito. At hangad po natin ang patuloy ng pagsulong pamor ng ating pong bayan ng Infanta. Maraming maraming salamat po sa ating lahat.
Ronda Balita mula sa lalawigan ng Quezon. Ako si J R Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.